Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Halina, Espiritu Santo, punuin mo ang puso ng mga nananalig sa iyo at pagalabin mo sa kanila ang apoy ng iyong banal na pag-ibig. Ipadala mo ang iyong Espiritu at sila'y malilikha, at sa gayoy mapaninibago mo ang mukha ng mundo. Manalangin tayo. O Diyos na sa liwanag ng Espiritu Santo ay tinuruan ang mga puso ng mga mananampalataya, ipagkaloob mo na sa pamamagitan din ng Espiritu Santo ay ibigin namin kung ano ang wasto at makatarungan at sa tuwina'y magalak sa kanyang pagkilos na nakapagdudulot ng ginhawa sa aming loob sa pamamagitan ni Kristo na aming Panginoon. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.
Hello po mga kapatid, kapayapaan po ng Diyos ang parating sumaatin po. Ayan, so narito na naman po tayo sa Doctrinal Talakayan with Ka Burnok ng Factbusters P H at ngayon po meron tayong topic na pag-aaralan. Siyempre, eh, ito yung sagot na naman natin, isa sa mga aral ng M C G. So, di ko na papatatagalin pa. Let's all welcome Ka Burnok ng Factbusters P H. Hello po, magandang araw po.
Hello bro, magandang araw at sa lahat ng mga nanonood sa programa ni Brother Gabriel dito po sa Doctrinal Talakayan at uh, with Ka Burnok and Brother Gabriel. Sige, anong meron dyan bro?
Opo, at sagutin natin yung tanong natin dito na tanong ng kapatid na Katoliko. Sabi niya, uh, ni kapatid na Mary Aquino, babasahin ko pong pataas kasi alam naman natin na yung comment diba sa F B, paano siya. Okay, sabi niya po dito, ah, hello po, ayan, ah, di po daw prayer ang Ama Namin, pattern lang daw po, ay pattern lang po, sabi ng M C G I. Prayers po, next ang Ama Namin po. Ayan, sabi niya, Ka Burnok.
Ay, grabe naman yan. Okay, sige. Sagutin natin ng magandahan, Brother Gabriel.
Mm.
Uh, ito ah. Ano ba ang paniniwala ng Iglesia Katolika tungkol sa Ama Namin? Oh, baka Katoliko ka, hindi mo alam ito. Makinig kang maigi, ha? Oh, baka di pa Our Father, Our Father ka lang, di mo alam. Oh, ito basahin natin, kapatid na Gabriel.
<laughs> Okay, okay.
Ha? <laughs> Ito ha, itong nasa Catechism of the Catholic Church, paragraph two thousand seven hundred sixty-one. Pakibasa, kapatid na Gabriel.
Oh, ito po ang nakasulat po sa C C C two thousand. Okay, ito po ang nakasulat po sa two thousand seven hundred sixty-one. The Lord's Prayer is truly the summary of the whole gospel, since the Lord after handing over the practice of prayer, said elsewhere, "Ask and you will receive, and since everyone has petitions which are peculiar to his circumstances, the regular and appropriate prayer, the Lord's Prayer, is said first as the foundation of further desires."
Ayan, so yan ang aral natin.
Hmm.
Yung uh, Ama Namin, kapatid na Gabriel, is the summary of the whole gospel. Ayun. Di ba ang ganda nun?
Yun.
O, yan ay uh, galing kay uh, Tertullian.
Hmm.
Si Tertullian ang nagsabi niyan, kapatid na Gabriel. Alam mo ba, Brother Gabriel, na sa kasaysayan, yung mga unang Kristiyano, ginagamit, ginagamit yung dasal na Ama Namin. Yan talaga yung automatic na magde-debunk dito sa pahayag ng mga nag-comment na yan na sabi niya pattern-pattern lang daw. Mali yan, ano?
Oo.
Itong nag-comment na si Mary Aquino, oh, sabi niya eh, di po daw prayer.
Oo.
Ang uh, Ama Namin pattern lang po, sabi ng M C G I. So ibig sabihin, so ibig sabihin, mali itong sinasabi ng M C G I, kapatid na Mary Aquino, na pattern-pattern lang daw yan.
Sabi ng M C G I. Hmm.
O bakit? Eh yung mga unang Kristiyano, Brother Gabriel, yung mga first early Christians, ginagamit yung dasal na yan, yung Our Father.
Hmm.
O ito yung pahayag ng ating iglesia dito po sa Catechism of the Catholic Church, paragraph two thousand seven hundred sixty. Pakibasa, kapatid na Gabriel. I-atras lang natin yung uh, kanina.
Oo. Ito po ang nakasulat. Very early on liturgical usage concluded the Lord's Prayer with a doxology. In the Didache, we find, "For yours are the power and the glory forever." The Apostolic Constitutions add to the beginning the kingdom. And this is the formula retained to our day in ecumenical prayer. The Byzantine tradition adds the glory, the words Father, Son, and the Holy Spirit. The Roman Missal develops the last petition in the explicit perspective of awaiting our blessed hope and of the second coming of our Lord Jesus Christ. Then comes the assembly acclamation of or the repetition of the doxology from the Apostolic Constitution.
Ayan, so yan yung proof, Brother Gabriel. Ayan ha, nasabi na yan sa C C C. O, hindi ko na i-explain yan. Eh, ano yan eh, self-explanatory. O, nababasa pala yan sa mga early liturgical text ng Iglesia Katolika na siyang iglesia na itinayo ni Kristo.
Hmm.
O, walang duda. O, diba? So, yan. Yan ang masasabi natin. Ngayon, Brother Gabriel, ika nga nung uh, isang uh, church document at pahayag ito ni Saint Thomas Aquinas, yung uh, Ama Namin daw, yun yung pinaka-perfect na, na dasal. Basahin natin yung sabi niya, yung quotation part doon sa C C C two thousand seven hundred sixty-three. Pakibasa, kapatid na Gabriel.
Ito naman po sa two thousand seven hundred sixty-three.
Sa pinakababa, yung merong quotation. Ayan, basahin mo yan, bro.
Oh, the Lord's Prayer is the most perfect of prayers. In it, we ask not only for all the things we can rightly desire, but also in the sequence that they should be desired. This prayer not only teaches us to ask for things, but also in what order we should desire them.
Ayan. So yan ang sabi ni Saint Thomas Aquinas, Brother Gabriel, yung uh, pahayag niya sa Summa Theologica, uh, Book two, Part two, uh, chapter, ah, mali, paragraph eighty-three point nine.
Mm.
Yan ang sabi niya. Sinabi niya dito na yung Lord's Prayer, hindi lang siya basta-basta pattern, kundi talagang dasal talaga siya.
Opo.
Katunayan, kapatid na Gabriel, eh, baka sasabihin nila, hindi naman Biblia yung binasa mo, hindi naman Biblia.
Mm.
O, ayan naman, ha, hindi naman daw Biblia.
Eh.
O, eh, di patunayan natin na hindi nga talaga tama yung sabi ng mga taga-M C G I. O, ipakita natin, Brother Gabriel, yung pinagkunan ng uh, Lord's Prayer sa Mateo sais nuwebe. Pakibasa, kapatid na Gabriel, sa ang dating Biblia.
Mag, opo, magsidalangin nga kayo ng ganito. Ama namin na nasa langit ka, sambahin nawa ang pangalan mo.
O, hindi naman sinabi dyan na magsidalangin ka nga kayo kagaya nito. Kasi kung kagaya nito, eh, maniniwala pa akong pattern. Pero sabi, diretsahan eh, magsidalangin nga kayo ng ganito.
Hmm. Magsidalangin. Ganito.
O, eh di prayer nga. Kalokohan naman yan.
<laughs>
Ito namang mga taga-M C G I, kalokohan. O, yung isalin mo nga sa Magandang Balita Biblia, yung luma, yung lumang edisyon, ano ba yung sabi?
Opo, oh, yun po ang maganda.
O, anong sabi?
Ganito kayo manalangin, mananalangin. Ayan.
O, di ba? So, ganito kayo mananalangin. O, di naman sinabi na ano, Brother Gabriel, dapat kung manalangin kayo, kagaya nito. <laughs> Wala naman ganun. Di ba?
Yun nga eh.
Ay, nako, mali. Mali ang mga ano nila yan, Brother Gabriel. Mali yan ang kanilang sinasabi. Kaya, nako, diyan pa lang, simpleng-simple pa lang yan. Paano pa sa mga matitinding mga bagay? Di ba, Brother Gabriel?
Hmm.
O, ikaw, ikaw, Bra- ikaw, Brother Gabriel, ano naman yung masasabi mo dito sa <laughs> natawa naman ako, pattern-pattern, ano ba naman yan?
Yes, talaga. Yun nga eh, yun nga Kaburnok eh. Kasi actually, ah, naintindihan ko si kapatid na, na Mary Aquino. Kasi naturo kasi ni Soriano, gumamit siya ng ibang version, Kaburnok. Ang ginamit niyang version, kaya nasabi ni Soriano yung pattern-pattern na yan. Ito po, Kaburnok, pakita ko po sa may screen. Ayan, ginamit niya yung King James Version. After this manner, therefore pray ye. Yun, dahil daw dun sa may, sa may phrase, Kaburnok, na after this manner, eh, hindi naman daw sinasabi na, as in, kung ano yung nakasulat dyan, yun yung ipapanalangin natin. Yung manner lang daw, Kaburnok. Kaya pattern. Yun yung interpretation ni Soriano, Kaburnok.
Ay, ganun pala yun. <laughs> O, di ba?
Mm-hmm.
O, pero basa, o, ngayon, yan ang ginamit. Eh, tingnan mo sa Lucas, basahin natin yung onse two.
kapatid na Gab?
Sa Tagalog po ba muna?
Ah, King James na, para diretsahan.
King James na. Oh, sige po. Oh, and he said unto them, when ye pray, say, Our Father which art <laughs> Opo.
O, eh, paano ngayon yan? O, paano to?
<laughs> Ayan. Oh.
O, ano ngayon? Pattern pa rin ba yan? King James Version na yan, Brother Gabriel.
Oh. Yes.
Ha?
Naku, basag na basag siya diyan 'no.
O, di ba? Di ba?
Hmm.
Di ba? O, busted yan!
Yun, busted yan. <laughs> Ah.
<laughs> Ay, naku, galing namang i-busted yan, Brother Gabriel. O, di
Grabe talaga, grabe. Parang nabasag yung nabasag yung isang dalawang oras yata ang inattendan ko na doktrina nun patungkol sa panalangin. Bad trip. Pakiramdam ko nagtapon ako ng two hours.
<laughs>
Pero salamat pa rin naman sa Diyos, naranasan kong maging kulto pa. At least mas proud akong Katoliko ngayon, 'di ba? <laughs> Ayan mga kapatid, okey.
O, di ba? Oo, kasi Brother Gabriel, ganito yon, oh, para alam na natin.
Hmm, hmm.
Hindi naman ibig sabihin na kapag yun yung uh, dasal, automatic, yan na lang palagi yung gagamitin mong idasal, Brother Gabriel.
Hmm, hmm, hmm.
Ibig sabihin nun, yung Mateo sais nuwebe sa ibang mga salin, sasabihin na sa paraang ito, ganito idasal. Ibig sabihin nun, pattern, oh, okay na rin, sige, pagbigyan.
Opo, opo.
Pero yun lang ba talaga yung sa Ama Namin? Hindi. Kasi kahit sa ibang mga Gospels, Brother Gabriel, eh hindi lang naman sinabing ganun eh. Yung sabi talaga eh, magdasal kayo ng ganito. Yung binasa natin, Lucas onse dos, Brother Gabriel.
Hmm, hmm.
Eh, prangkahan yun, Brother Gabriel. Automatic, yun talaga.
Rekta po, eh.
Oo, rektahan.
Mm.
So, ibig sabihin, hindi lang siya basta-basta na pattern. Diba? So, halimbawa, gagawa ka ng dasal, personal mo na dasal sa Panginoon, pwede mong i-pattern yun sa Lord's Prayer.
Yes po. Hmm.
Kasi nga, sabi ng ating katisismo, perfect prayer siya. Perfect of prayers. Sabi ni Saint uh, Thomas Aquinas.
Yes. Thomas Aquinas.
Diba? Oo. Pero, hindi ibig sabihin, pattern lang talaga yung ano, yung uh, Ama Namin, Brother Gabriel, na dasal.
Ama Namin.
Mali yun.
Mm.
Mali. O, diba? So, basag talaga kaagad.
Ayan. O 'yan, ah, kapatid na Mary Aquino, sana po malinaw po sa inyo 'yon. Ah, huwag kayong maniwala diyan sa fake news ng M C G I, walang consistency yan 'pag nangaral, ha. Hindi po totoong ano lang, pattern-pattern lang, kalinaw-linaw nung sinabi sa aklat ng Lucas onse dos, mga kapatid, kapatid na Mary Aquino. Fake news lang po nila yan, inggit lang kasi sila, no? Kasi sila pag nananalangin sila, ibang klase eh. Napakatindi umatake, pero nako, next time, i- i-ano natin yan, ha? Uh, may, may bukod pa tayong topic patungkol sa paano manalangin ng M C G I at gaano sila ka-double standard pagdating po sa pananalangin. Ano? Pero this time, uh, I hope sana na-satisfy po namin kayo. Hindi totoong pattern-pattern lang ang Ama Namin. Yun ay talagang itinuro mismo ng Panginoong Hesukristo. Not just because yun ay pattern, but because yun talaga yung napakahalagang dapat masambit natin, ano, sa ating mahal na Diyos Ama. Ayun. Okay? At huwag kayong maniniwala din, Kaburnok, madagdag ko na, huwag din kayo maniniwala doon sa sinasabi ng M C G I na kinabisado lang, kaya daw dapat yung kausapin daw mula sa puso. Bakit? Pag kumakanta ka nga sa Diyos, kahit kinabisado mo lang, pwede mong makanta mula sa puso eh. Eh kung doon sa pagkanta, pagkanta pa lang yon mga kapatid, kinabisado mo lang, lalo na pag chorus, nakakanta mo from, from the bottom of your heart. How about mismo dito sa prayer? Di ba? Doon sa prayer mismo, na kahit sabihin mo na yan eh, ipinabanggit lang sa atin ng Panginoong Kristo, pwede nating, ano po, mabanggit yon ng mula sa puso, mga kapatid. Kahit naman ang pagbabasa sa Biblia, di ba? Pwede nating, pwede nating na pag magbabasa tayo ng Biblia, pwede naman na, o halimbawa ito, at sinabi niya sa kanila, di ba parang nararamdaman niyo kagad yung damdamin ng puso ko, parang nanlalata. O, pero pag sinabi kong at sinabi niya sa kanya, pagka kayo'y, o di ba, na, di ba may, nakakapagsalita ako ng mula sa puso? Eh nagbabasa lang ako, kapatid na Mary, no? Nagbabasa lang po ako. Eh kung dun sa pagbabasa, pwede nating mabigyan ng uh, kulay, o what I mean, ng, ng bagong damdamin, o makapagbasa tayo mula sa puso. How much more sa panalangin, di ba? Eh ano bang tinitignan ng Diyos sa atin? Hindi ba yung puso natin? Kasi pwede naman tayo na kahit na sabihin mong hindi kinabisado, pwedeng mangyari yung kapatid na Mary eh. Yung hindi mo kinabisadong panalangin, pero nara-, naki-, nakikita ng Diyos yung puso mo, kaipokrituhan, pwede yun. Oo, pwede po yun mga kapatid. O halimbawa eh, merong nananalangin, Ama, o, parusahan niyo po sila. O sumisigaw-sigaw pa, di ba? O, eh, <laughs> di ba mga kapatid, merong ganun nananalangin? Kaya naku po, uh, yun eh ano lang, makapuntos lang po. Ayan, dito po sa ating pananampalatayang Katoliko. But tayo, as a Catholic, we are proud to say, we are proud na ipinapanalangin natin yung panalangin tinuro sa atin ng Panginoong Hesukristo. So, I hope okay po sa inyo yan, mga kapatid. Ayan na, salamat po sa Diyos. Muli sa panonood po dito po sa ating maikling episode po sa May Doctrinal Talakayan with Cover ng Factbusters P H. At uh, hindi po ako pong inyong lingkod, Brother Gabriel de Guzman, together with my partner, magsasabi po sa inyong ingatan naman po tayong parati ng ating Panginoon.